<laughs> Yan guys, kami po ni Papa ay nandito po ngayon sa ilog at kami po yung mamamandaw nitong kan ah, lambat ah. <laughs> Ano kaya? Oh, may mga hipon na to ah. <laughs>
Ay, ay, kaso na nga sa labas.
Waroy ay. Puro hipon na nakikita ko to, yung mga matay <laughs> na ilaw.
Meron naman malaking kuha.
Huh?
Kahoy.
May kahoy. <laughs> Yan guys, ito pong may mga sasang yan ah. Na yan po yung bubong po ni Papa dito. <laughs> Pag siya namamandaw. Tandong niya. <laughs>
Pang-ulam ito.
Tinatanggal na po ni Papa yung pinakantali. Para po itaktak dito sa bangka. Madami-daming layak. <laughs> Yeah. Oops. Uy, may ahas. <laughs> Oh. Oops. Oh. <laughs> Puro ano naman na. Puro layak.
Ada.
Ba, ano yun?
Nagat. Kimpi.
Kimpi. <laughs> Aba, may kan ah.
Kasag.
Kasag.
Nakatago. Ito nangagat sa akin.
Oh. <laughs> Ala, yung mga kimpi. <laughs> Diyan ang Papa yan. Madami din. Oh. Baka magtalo na. Oh, ay madaming kimpi. May kasag pa. Oh. Yeah. Yan na. Ah! <laughs>
Ba?
Mm. <laughs> Puro, puro kimpi pala.
Ano Dito, dito, oh.
No? Ay.
Ayan, pas.
Nakalpas. Yung po ding naka, ano pa si ano, natalon din sa bangka. Sayang din. Daming maliliit pa papahan eh.
Wala na.
Sayang na may maliliit pa. Mm. Mm. Lah. <laughs> Yun yun, may bumalik. Yan, yung iba po hindi po namin kinukuha yung maliliit na kimpi ah. Nahayaan na lang pong tumalo sa bangka.
Buhay ah.
Oh, apa? Uy, sayang. <laughs> Dami. Mm. Ang daming kimpi. Oh. Kasag. Pa. Kimpi ah. Ano yan? Anong ahas?
Bilang-bilang.
Bilang-bilang. Aba. Hey. <laughs>
Dito, sipa yung malalaki na.
Mm. <laughs>
Ito rito. Sisipin niya ito. Dito pa ka, lagay ah.
Saan?
Panlimas yan.
Sa unga, Papa. At baka sipitin niya, sayang na yung mga hipon.
Sisira ito.
Ayun pa man din pa, oh. May pasayan pa. Ay, si hulog eh. Ay.
Ay, kimakalabsikan sa mata.
Tanggal ng layak. Uh. <laughs> Laki ng pasayan. <laughs> Ito po ang paborito kong hipon. Pasayan. Si.
Hindi, ayaw ihagot ng ulan. Patila-tila.
Kami po ilang araw na si Papang nagkakabit ng ano ah. Ng lumpot eh, ano ah. Lagi po tumitila yung ulan. <laughs> Tinatanggalan ko po ng layak. <laughs> Layak po muna aking pinipilit. Baka may may kimpi ay naku. Hinipit. Oh, hipon. Malalaki yung ano, yung sipitan na ano, si hipon.
Kunin mo kahit maliit, tatadtadin yata ng Tito Onel yung maliliit na hipon.
Hmm. Nagtitinadtad daw po si Tito Onel. Eh, kukunin ko daw po itong maliliit na hipon. Isa.
Kahit pa itong urong.
Mm, ilagay mo lang.
Urong.
Mabilis ang konti.
Mm. Talo na po yung mga hipon. Eh.
Ako mga ilang layak.
<laughs> Harap ulihin. <laughs> Hindi ka ma. Mm. Ano ka? Ayaw niyo magpahuli sa akin ha. Mm. Lalaki pa din kayo. Tanggal ulit natin ang layak. Yeah. Mm. Ah. Mm. Mm. Talunan siya. Wow! Ay! <laughs> Galing ko talaga mo. Ang dami. Yan, nagtataktak po ulit si Papa kasi po yung napakalaki po ng layak. <laughs> Sasa. Sobra na po dami natanggal ni Papang sasa. <laughs> At pumapasok po dun sa ano, sa lumpot.
Pero lang kung ay madami ah.
Yan pala ang pang akin napipiling hipon. Oh. Guys, yan lang po kami nahuli. Nasa plastic na hipon. Tapos po itong kimpi. Yan lang po kami nahuli ngayon. Kaya po kami ay pauwi na muna. Kami po mapupuyat. May pasok po kami bukas. Yan guys, at nangilaw po si Papa. Ako po hindi, hindi po nakasama kami ginagawa. Yuho, ah. Sobrang dami po ng nahuling isdo. Parang ngayon Papa hindi na puro tilapia eh. <laughs> Iya.
Iniwan ko yung tilapia.
Ayan, ito naman ano.
Sugpong kaunti.
Yan, at may mga sugpo naman po. Yan. Nasaan Papa yung sabi mo?
Ay, alam mo ba, niluto ko na.
<laughs> Oh, alimaw. <laughs> Mainit pala. Ba. Yan, at may alimango rin po nahuli si Papa. Mm-hmm. Malaki. Pwede Papa ipapakin. <laughs>
Yan guys, napakaaga po nila mama tas po ni Dan kumain. eleven po, saktong eleven sila kumakain ng hapunan. Ay ano po, ah, sabi ko kay Dan, hati kami doon sa alimangot, yung po'y talaga napakataba. Tas ang dami pong piga, puno po doon sa pinakaan, ah. Ay uho ah. Yan po yung tinira sa akin ni Dayan, kaunting piga. At it, balak pa pong itapon ni sabi ko akin na lang po at sayang, ah. Paborito ko po yun.
Thank you for watching. Like, comment, and share.